Ngayong namaalam na si Freddie Aguilar, muli na namang nabuhay ang interes ng marami sa kanyang makulay na buhay. Kilala siya hindi lang sa kanyang makabayan at emosyonal na mga kanta, kundi pati na rin sa mga kontrobersya at relasyong kanyang pinasok. Isa sa mga madalas tanungin ngayon ay, sino nga ba ang mga babaeng naging asawa ni Ka Freddie at paano nga ba sila naging bahagi ng kanyang buhay bilang tao at bilang artistang may boses ng masa? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Una sa mga naging kabiyak ni Freddie Aguilar ay si Marilyn Angelo. Ayon sa ilang ulat, siya ang kauna-unahang pinakasalan ni Freddie. Naganap ang kanilang kasal sa Olongapo City pero kalaunan ay nadiskubre na ito pala ay walang bisa. Bakit? Dahil ang nagkasal sa kanila ay isang paring walang lisensya, walang opisyal na dokumento o rehistro ng kanilang kasal, kaya sa mata ng batas, hindi ito kinilala. Bagamat hindi sila nagkaanak, ang ugnayang ito ay nagsilbing simula ng personal na pakikibaka ni Freddie sa larangan ng pag-ibig. Makikita rin dito ang kanyang kabataan noon at ang kagustuhang magsimula ng sariling pamilya kahit hindi pa malinaw ang direksyon ng kanyang career. Ngunit gaya ng marami, hindi rin nagtagumpay ang kanilang relasyon. Pagkatapos ni Marilyn, dumating naman sa kanyang buhay si Josephine Pons Capo. Siya ang babaeng itinuturing na pinakanaging matatag na katuwang ni Freddie sa loob ng halos dalawang dekada. Ikinasal sila noong nineteen seventy-eight, sa panahong unti-unti nang sumisikat si Freddie sa buong bansa. Biniyayaan sila ng apat na anak na sina Maegan, Jonan, Isabella at Jericho. Si Maegan Aguilar ang pinakakilala sa kanilang magkakapatid dahil tulad ng kanyang ama, pinili rin niyang tahakin ang mundo ng musika. Gayunpaman, hindi rin naging perpekto ang relasyong ito. Dumaan sila sa mga pagsubok at kalaunan ay humantong sa hiwalayan. Ayon sa mga ulat, habang nasa London ang kanilang pamilya, doon nangyari ang kanilang hiwalayan. Pero kahit naghiwalay sila, hindi pinabayaan ni Freddie ang kanyang mga anak. Nanatili ang komunikasyon sa pagitan nila. At sa mga interview, nababanggit pa rin ng kanyang mga anak kung paano sila naimpluwensyahan ng musika ng kanilang ama at kung gaano kalaki ang papel nito sa kanilang paglaki. Sa kabila ng lahat, makikita na ang mga relasyong ito ay may malalim na epekto sa kanyang mga kanta. Hindi ba't mapapansin sa kanyang mga awitin ang mga temang may kinalaman sa pag-ibig, pagkabigo, pamilya at pagsisisi? Marahil ito ay bunga ng kanyang personal na karanasan. Ang kanyang musika ay hindi lang basta awit, kundi tila diary ng kanyang damdamin. Kaya't hindi katakataka na marami ang nakaka-relate sa kanyang mga kanta. Sa kanyang simpleng estilo ng pagsasalita at pagtugtog na ipadama niya ang mga sakit at saya na nararamdaman ng isang karaniwang Pilipino.
Matapos ang ilang relasyong pinagdaanan ni Freddie Aguilar, dumating siya sa punto ng kanyang buhay na muling umibig sa hindi inaasahang pagkakataon. Kung ang mga nauna niyang asawa ay halos pribado ang kwento, kakaiba ang sumunod na kabanata. Sa pagkakataong ito, mas naging bukas siya sa publiko, kahit pa puno ng intriga at tanong ang kanilang relasyon. Isa sa mga naging asawa niya ay si Antoinette Martinez. Ayon sa ilang balita, naging bahagi siya ng buhay ni Freddie noong panahong unti-unti na siyang lumalayo sa spotlight ng showbiz. Bagamat hindi masyadong napag-usapan sa media ang kanilang pagsasama, nanatiling kasama ni Antoinette si Freddie sa ilang mahahalagang taon. Para sa ilan, naging panandaliang pahinga ito mula sa mga isyong bumabalot sa personal na buhay ng musikero. At kahit hindi ganon kalawak ang mga ulat tungkol sa kanya, hindi maikakailang isa rin siya sa mga babaeng naging mahalaga sa buhay ni Freddie. Pero sa lahat ng babaeng naging bahagi ng kanyang buhay, ang pinakakinilala at pinag-usapan ay si Jovie Albao. Noong taong twenty thirteen, naging laman ng mga balita si Freddie dahil sa kanyang pag-amin na may relasyon siya sa isang sixteen na taong gulang na dalaga. Si Jovie Albao ang pangalan ng batang ito na di umano'y nakilala ni Freddie sa isang lugar sa Mindoro. Dahil sa malaking agwat ng kanilang edad, hindi naiwasan ang matinding puna at pagtutol mula sa publiko. Marami ang hindi sang-ayon, marami ang nagtanong, at mas marami ang nabigla. Subalit sa kabila ng lahat ng ito, matatag na ipinaglaban ni Freddie ang kanyang pagmamahal kay Jovie. Ayon sa kanya, mahal niya ito at may pahintulot din mula sa mga magulang ni Jovie ang kanilang relasyon. Hindi raw siya nambiktima ng menor de edad. Para kay Freddie, nahanap niya sa dalaga ang klase ng pagmamahal na matagal na niyang hinahanap. Isang pagmamahal na totoo, simple, at walang halong interes. Dahil sa relihiyosong paniniwala ng pamilya ni Jovie, nagdesisyon si Freddie na magpalit ng relihiyon at tanggapin ang Islam. Sa parehong taon din sila nagpakasal sa isang Muslim na seremonya. Para kay Freddie, ito na ang simula ng bagong yugto sa kanyang buhay, kung saan hindi na siya simpleng sikat na mang-aawit, kundi isang asawa at ama na gusto ng tahimik na pamumuhay. Matapos nilang magpakasal ni Jovie Albao, tahimik na tinahak ni Freddie Aguilar ang bagong yugto ng kanyang buhay. Sa kabila ng malakas na pagtutol mula sa publiko at media dahil sa malaking agwat ng kanilang edad, nanindigan silang dalawa na magsama at magpatuloy sa kanilang pagmamahalan.
Hindi naging madali ang kanilang pagsasama, lalo na't si Jovie ay batang-bata pa nang sila'y magkasama, samantalang si Freddie naman ay kilalang alamat sa musika. Isa sa mga hamon na kanilang hinarap ay ang pagbago ng buhay ni Freddie mula sa pagiging isang sikat na mang-aawit patungo sa isang mas tahimik na buhay bilang isang asawa at ama. Sa pagiging Muslim niya at sa kanilang kasal, nagkaroon sila ng bagong paniniwala at tradisyon na sinuportahan ni Jovie at ng kanilang pamilya. Tinanggap ni Freddie ang kultura at relihiyong ito ng buong puso, isang hakbang na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at dedikasyon kay Jovie. Sa loob ng kanilang pagsasama, nagkaroon sila ng mga anak na naging karagdagang ligaya at inspirasyon sa kanilang buhay. Bagamat may mga kontrobersya noon na tila pumipigil sa kanila, nanatili silang matatag bilang pamilya. Si Jovie ang naging katuwang ni Freddie sa pag-aalaga sa mga anak at sa pagharap sa mga pang-araw-araw na hamon. Sa bawat simpleng sandali, makikita ang pagmamahalan at pag-aalaga nila sa isa't isa na siyang nagtulak kay Freddie na huminto na sa entablado at ituon ang oras sa pamilya. Hindi rin nawala ang mga pagsubok. Minsan ay may mga balitang kumakalat tungkol sa kanilang relasyon at may mga nagsasabi na hindi magiging matibay ang kanilang pagsasama dahil sa agwat ng edad. Ngunit sa kabila ng mga ito, nagpatuloy silang magsama at mas lalong pinatibay ang kanilang ugnayan. Hindi iniinda ni Freddie ang mga usapin sa paligid niya dahil mas pinili niyang magtuon sa mga taong mahal niya. Isa pang mahalagang aspeto ng kanilang pagsasama ay ang pag-aalaga ni Jovie kay Freddie, lalo na nang siya ay nagkakasakit. Sa mga huling taon ng buhay ni Freddie, nariyan si Jovie bilang kasama at tagapangalaga. Ipinakita niya ang tunay na katangian ng isang asawa o ang pagiging matatag sa oras ng pagsubok. Sa kabila ng bigat ng mga pangyayari, nanatili siyang matibay at naging lakas ni Freddie. Marami ang nagsabing ang relasyon nina Freddie at Jovie ay isang napaka-controversial na kwento sa mundo ng showbiz. Ngunit para sa kanila, ito ay kwento ng pagmamahal, pagtanggap at pagtitiwala. Si Jovie ang huling naging kasama ni Freddie sa kanyang paglalakbay dito sa mundo, kasama sa mga tagumpay, problema at sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Kahit hindi naging perfect ang lahat, naging totoo ang kanilang pagsasama. Isang pamilya na kahit maraming pagsubok ang dumaan ay nanatiling matatag hanggang sa huli. Marahil ang tanong na bumabalot sa puso ng marami ay, paano nga ba nila napaglabanan ang mga pagsubok na dala ng kanilang kakaibang relasyon? At ano ang mga aral na maaaring makuha mula sa kwento nila ni Jovie?
Sa huli, ang kanilang pagsasama ay paalala na ang tunay na pagmamahal ay hindi sumusukat sa edad o sa opinyon ng iba, kundi sa pagtanggap at pagkakaunawaan sa isa't isa. Sa mga huling araw ni Freddie, napatunayan na ang pagmamahal nila ni Jovie ay isang matibay na pundasyon na hindi matitinag ng anumang unos. Sa kabila ng mga kontrobersya at pagsubok, ipinakita ni Freddie at Jovie na ang pagmamahal ay may iba't ibang anyo at hindi laging naaayon sa paningin ng karamihan. Minsan, ang tunay na pagmamahal ay nangangailangan ng tapang at pagtanggap kahit mahirap ito ipaliwanag sa iba. Ang kwento nila ay nagiging paalala na sa huli, ang mahalaga ay ang katapatan at respeto sa isa't isa. At hanggang dito muna ang ating kwento tungkol sa pinakahuling asawa ni Freddie Aguilar. Ano sa tingin ninyo ang pinakamahalagang elemento sa isang matibay na relasyon? Paano ninyo hinaharap ang mga pagsubok sa inyong sariling buhay pag-ibig? Ibahagi niyo ang iyong opinion comment section below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.